Pagsasaayos ng Caticlan Jetty Port and Passenger Terminal sa Caticlan, Malay, patuloy na isinasagawa. Mangingisda, tiklo sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad. Boracay Sandcastle Makers Association, nagpakita ng talento sa Sand Sculpture Festival sa Israel. Mga farmers sa Kalibo, nakatanggap ng indemnity check. Babaeng wanted person sa kasong Estafa, tiklo. Care for Small Babies Program, patuloy na pinalalakas ng P H O Aklan. Dalawampung Indigenous People Scholars nakatanggap ng kanilang educational assistance. Lalaki, sinapak sa lamay ng lasing na bisita. Community Outreach Program sa Ati Village, pinangasiwaan ng Malay M P S. Primary Care Facility ng Balete at Makato, sumailalim sa Basic Life Support Training. Ilang higher education institutions sa Western Visayas, pasok sa twenty twenty-five World University Ranking for Innovation Rankings. Taga-ihaw ng baboy, arestado sa drug buy-bust operation sa Molo, Iloilo City. COMELEC, magpapatupad ng early voting hours para sa vulnerable sector sa Barangay and Sangguniang Kabataan Election twenty twenty-five. Magandang hapon, probinsya ng Aklan. Sa mga Kalibo Cable subscribers at mga Aklanon sa buong mundo, ito ang Kalibo Cable News. Sabay tayong napapanood sa Kalibo Cable T V Community Channel Facebook page at Community Channels one and twenty-four. Narito ang mga balitang aming nakalap ngayong araw, July sixteen, twenty twenty-five. Upang mas mapabuti ang daanan ng mga sasakyan at espasyo para sa mga pasahero, patuloy sa ngayon ang pagsasaayos ng Caticlan Jetty Port sa Malay, Aklan. May detail sa balitang yan, si Raymar Teodosio.
Patuloy sa ngayon ang isinasagawang pagsasaayos ng daanan dito sa Caticlan Jetty Port sa Malay, Aklan na siyang mariing tinututukan ng gobyerno probinsyal ng Aklan at ng lokal na gobyerno ng Malay. Bilang parte ng Road Network Development at Marina Reclamation Project Phase two, kasabay ng mga hakbang na isinasagawa ng lokal na pamahalaan ng Aklan, ang pagsasaayos ng Caticlan Jetty Port at Passenger Terminal upang mapaunlad ang infrastruktura at mga pasilidad sa lalawigan. Nito yung ikalabing apat ng Hulyo sa groundbreaking ceremony ng ipapatayong bagong Caticlan Passenger Building sa Caticlan Airport sa Nabas, Aklan. Ibinahagi ni Aklan Governor Jose Enrique Miraflores ang pagtutok ng gobyerno sa pagpapabuti ng port para sa mga turista at lokal sa lugar.
This terminal is a powerful symbol of what's possible when the national government, the private sector, and local communities come together with one common goal: to bring tourism and economic prosperity to the next level.
Layunin dito na i-modernize ang mga terminal, mabigyan ng mas maginhawang access roads at pati na rin ang pagdadagdag ng mga makabagong pasilidad. Sa patuloy na pagsasaayos ng ganitong mga infrastruktura, ang mga inisyatibong ito ay nagbibigay ng mas matibay na pundasyon para sa mas maunlad na kinabukasan ng probinsya. Mula dito sa Caticlan Jetty Port, Raymart Dosio, Kalibo Cable News.
Kulungan ng bagsak ng mangingisda matapos makuhaan ng suspected na shabu kagabi sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad. Timbog sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad ang trenta y dos anyos na mangingisda matapos mabilhan ng iligal na droga sa Barangay Tambak, New Washington kagabi, Hulyo kinse. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng P D E A Aklan, katuwang ang P D E A Aklan at ang New Washington Municipal Police Station. Ang suspect ay residente ng Barangay Mabilo, Kalibo, kung saan nabilhan ng suspect ng isang sachet ng suspected shabu kapalit ng three thousand six hundred pesos na buy-bust money. Sa isinagawang body search, nakumpiska sa kanyang karagdagang dalawang sachet mula sa kaha ng sigarilyo habang limang sachet pa ng umano'y shabu ang na-recover sa isang nakayukot na aluminum foil. Matagal nang minomonitor ng mga otoridad ang galaw ng suspect at halos dalawang linggo ang isinagawang surveillance para ikasa ang operasyon. Naharap ngayon ng suspect sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Energy Briones, Kalibo Cable News. Nagpakita ng talento sa ipinagdiwang na Sand Sculpture Festival sa Israel ang Boracay Sandcastle Makers Association. May detalye sa balitang yan, si Nicole Nabor.
Ipinagmamalaki ng munisipalidad ng Malay ang paglahok ng Boracay Sandcastle Makers Association sa isinagawang Sand Sculpture Festival sa Dalia Beach, Ashkelon, Israel. Naging posible ito dahil sa imbitasyon ng Nowadin Group, isang private, digital at creative company. Matagumpay na ipinamalas ng Boracay Sandcastle Makers ang kanilang talento sa paggawa at pag-ukit ng iba't ibang disenyo gamit ang buhangin. Sila ay sina Jonathan P. Baristo, Joven N. Salibio, April Rose R. Naig, Nel Malikse at Raymer Dorado. Nagdala naman ng karangalan ang grupo hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa bayan ng Malay, kung saan kilala ang sandcastle making bilang isang cultural expression at pangkabuhayan ng mga lokal sa isla. Layunin ng Sand Sculpture Festival na isulong ang turismo ng mga bansa na makikilahok sa nasabing selebrasyon. Nicole Nabor, Kalibo Cable News.
Mga farmers sa Kalibo na naapektuhan ng mga pananim dulot ng masamang panahon, nakatanggap ng indemnity check. May detalye sa balitang yan, si Jenna Rosales.
Nakatanggap ng indemnity check ang mga magsasaka sa bayan ng Kalibo na benepisyaryo ng Philippine Crop Insurance Corporation, P C I C Kalibo. Ang indemnity check na ibinigay sa mga farmers beneficiaries ay bayad para sa mga naapektuhan ang kanilang mga pananim dulot ng masamang panahon kung saan ito ay bilang benepisyo matapos magrehistro sa Registry System in Basic Sector in Agriculture R S B S A. Ayon kay Miz Catherine Soliano ng P C I C Aklan, ang proseso ng pagbayad ng benepisyo ay sa pamamagitan ng tseke at hindi ito pare-pareho dahil nakadepende ito sa porsyento ng pinsala at edad ng palay. Samantala, maliban sa palay, ayon sa Local Government Unit ng Kalibo, maaaring ipa-insure rin ang mga alagang hayop ng mga magsasaka kagaya ng baka, manok, kalabaw at kambing. Jelena Rosales, Kalibo Cable News.
Tiklo sa ikinasang operasyon ng mga otoridad ang babaeng wanted person sa kasong estafa sa bayan ng Buruanga. Timbog sa ikinasang operasyon ng mga otoridad ng Buruanga Municipal Police Station ang sesenta y kwatro anyos na babae na wanted sa kasong estafa sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte. Kinilalang suspect sa alias na Jessie, isang balo at residente ng Buruanga. Naaresto siya sa Barangay Tigom, Buruanga, dakong umaga nitong Hulyo kinse. Ang warrant of arrest ay kaugnay sa kasong estafa sa ilalim ng Article three one five, Paragraph two ng Revised Penal Code. Itinakda ng korte ang piyansa sa halagang forty-eight thousand pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Patuloy na pinapaalalahanan ng Buruanga P N P ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang masugpo ang mga kriminalidad sa bayan. Era G. Briones, Kalibo Cable News.
Ang Isla ng Panay, isa sa mga pinakamagagandang isla ng Pilipinas. Sagana sa likas na yaman, puno ng kwento at kasaysayan at mga tanawing di malilimutan. Pero hindi lang yan, marami pa. Ako si Peach Ledesma. Samahan niyo ako sa paghahanap ng mga pocket-friendly, pang-bucket list at spot-on destinations. At sabay-sabay tayong mamangha sa masigla, mayaman at makulay na kultura ng Isla ng Panay. Tuklasin ang Panay, isang biyahe, isang kwento at a time. Dito sa Panay Explorer. Panay Explorer, mapapanood sa Kalibo Cable Channel one at twenty-four, sa Kalibo Cable T V affiliated cable company sa buong Panay Island at Bohol, at sa Kalibo Cable T V Community Channel sa Facebook at YouTube.
Hala, haman ara?
Ano natabo?
Nagdasig ta among internet.
Ay, oo ngani, no?
Tama! Mas pinadasig eon ro internet ni Kalibo Cable.
Ro fifteen Mbps naging thirty Mbps.
Do twenty-five Mbps naging fifty Mbps.
Ro fifty Mbps naging one hundred Mbps.
Do one hundred Mbps naging one hundred fifty Mbps.
Ro one fifty Mbps naging two hundred Mbps.
Do two hundred Mbps naging two hundred fifty Mbps.
Ro two fifty Mbps naging three hundred Mbps.
Best of all,
libre na! Siin ka pa?
Kung existing subscriber ka, ipakita ang latest proof of payment sa pinakamalapit namong satellite office sa inyong lugar.
Ayaw pagpilia ro mahinay. Pilia ro pinakamadasig agud indi eon kita magsalig sa loading nga pagpalangga.
Hay, naduea eon mat-a ro internet.
Oh, no!
May deadline pa ako hin-aga, hay. Kataeamad ta.
Hindi nakagawa ng research dahil nawalan ng internet. Mag-Kalibo Cable na kasi.
Pinalalakas ng P H O Aklan ang Care for Small Babies Program sa lalawigan. May detalye sa balitang yan, si Nika Bautista.
Patuloy na pinalalakas ng Aklan Provincial Health Office ang Care for Small Babies Program sa probinsya. Kaya naman nagsagawa ito ng post-training assessment sa pangunguna ng World Health Organization, K M C Foundation, D O H D P C B at D O H C H D Western Visayas. Pinuri naman ang mga pagsisikap ng lalawigan sa pagpapabuti ng pangangalaga sa preterm at low birth weight newborns. Binigyan naman ng espesyal na pagkilala sina Doctor Hannah Balbastro at Doctor Liza Behimino ng D R S T M H para sa kanilang pamumuno sa pagpapatupad ng C S B program. Ang C S B program ay nagbibigay ng tulong sa mga healthcare provider sa pamamagitan ng evidence-based care at kangaroo mother care, kung saan nagbibigay ito sa maliliit na sanggol ng mas magandang pagkakataon sa buhay. Nika Bautista, Kalibo Cable News.
Indigenous People Scholars sa Aklan nakatanggap ng educational assistance para sa second semester twenty twenty-four to twenty twenty-five. May detalye sa balitang yan, si Jelena Sales.
Nakatanggap ng educational assistance ang dalawampung Indigenous People Scholars sa Aklan. Ito ay sa ilalim ng Tertiary College Scholarship Program for Aklan Indigenous People. Ang nasabing educational assistance ay tulong sa mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral para sa second semester twenty twenty-four twenty twenty-five. Layon nito na matulungan ang mga mag-aaral pati na rin ang mga magulang pagdating sa pinansyal na pangangailangan at mabawasan ang gastusin ng mga estudyante. Malaki naman itong tulong sa mga mag-aaral lalo na ngayong nasa kolehiyo na ang mga ito. Ang Tertiary Scholarship Program ay isang programa ng gobyerno probinsyal ng Aklan na pinaiigting ang pagsuporta sa mga benepisyaryo na maisakatuparan ang kanilang nais maabot sa buhay. Jelana Rosales, Kalibo Cable News.
Sinapak sa mukha ng lasing na lalaki ang singkwenta y uno anyos na biktima habang umaawat sa gulo sa isang lamay sa barangay Tinigaw, Kalibo. Nasapak sa mukha ang singkwenta y uno anyos na lalaki habang umaawat sa gulo sa isang lamay sa barangay Tinigaw, Kalibo, bandang alas dose trenta ng madaling araw nitong Hulyo kinse. Kinilala ang biktima sa alias na Rick, residente ng poblasyon Libacao, ngunit pansamantalang naninirahan sa Purok Dos, Barangay Tinigaw. Base sa salaysay ng biktima, dumating sa lamay si alias Nani, nasa legal na edad at residente ng Sitio Baybay, Barangay New Buswang, Kalibo, na umano'y nasa impluwensya ng alak. Ilang sandali pa'y nagwala ang suspect dahilan upang awatin ito ng pamangkin ni Rick. Sa gitna ng kaguluhan, bigla na lamang umanong nanuntok si Nani at tinamaan sa mukha ang biktima. Agad na rumusponde ang mga otoridad ng Kalibo Municipal Police Station sa pinangyarihan ng insidente. Sa ngayon ay inirefer na ang kaso sa Barangay Justice System para sa karampatang disposisyon. R G Briones, Kalibo Cable News.
Pinangasiwaan ng Malay Municipal Police Station ang isinagawang Community Outreach Program para sa Ati Village sa Malay, Aklan. May detalye sa balitang yan, si Nicole Labor.
Matagumpay na pinangasiwaan ng Malay Municipal Police Station sa pamumuno ni Officer in Charge Police Captain Jesus Bicambay the third ang isinagawang Community Outreach Program sa Ati Village sa Barangay Manokmanok, Malay, Aklan noong July fifteen. Nagkaroon ng grupo ng dialogo kay Sister L V Olyamot, isang community leader, at namahagi rin sila ng twenty sets ng drawing at coloring materials para sa mga kabataan ng Ati Village. Ayon sa Malay M P S, ang mga ganitong hakbang ay malaking tulong upang mapagtibay ang tiwala ng kabataan sa mga kapulisan. Layunin din ito na maiparamdam sa komunidad, lalo na sa mga indigenous people, ang suporta at proteksyon ng ahensya. Nicole Nabor, Kalibo Cable News.
Sumailalim sa Basic Life Support Training ang mga kawani ng Primary Care Facility ng Balete at Makato. May detalye sa balitang yan, si Nika Batista.
Sumailalim sa Basic Life Support Training ang mga kawani ng Primary Care Facility ng Bayan ng Balete at Makato. Pinangunahan ito ng Provincial Health Office ng Aklan na layong palakasin ang kanilang mga kakayahan sa pagtugon sa panahon ng emerhensya. Naglalayon din itong bigyan ng healthcare providers ng mahalagang kasanayan sa pagsasagip ng buhay tulad ng cardiopulmonary resuscitation, first aid at marami pang iba. Ang inisyatiba na ito ay bahagi ng ang inisyatiba na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap upang matiyak na ang mga frontliner ay laging handa at may kakayahang magligtas ng buhay. Nika Bautista, Kalibo Cable News.
Kinilala ang ilang higher education institutions sa Western Visayas sa twenty twenty-five World University Ranking for Innovation. May detalye sa balitang yan, si Andy Narce.
Tatlong unibersidad mula sa Western Visayas ang muling nagbigay ng karangalan sa rehiyon matapos makapasok sa hanay ng mga top four hundred innovative universities sa buong mundo ngayong twenty twenty-five ayon sa World University Rankings for Innovation. Kinilala ang West Visayas State University na ngayon ay nasa rank one hundred eighty-seven at ang Aklan State University na nasa rank two hundred seventy-seven, kung saan mas mataas ito kumpara sa kanilang rank noong nakaraang taon. Samantala, isang makasaysayang debut ang naitala ng University of Antique na agad pumasok sa listahan na nasa rank three hundred ninety-eight. Ang WURI Ranking sa isang prestihiyosong survey na tumutuon sa inobasyon, pagkakaiba at pangmatagalang epekto ng mga pamantasan sa industriya at lipunan. Mayroon itong labing-anim na kategorya ng pagsusuri kabilang ang social responsibility, crisis management, entrepreneurship at student mobility na layuning sukatin ang aktual na kontribusyon ng mga unibersidad sa pagbabago ng mundo. Andy Narce, Kalibo Cable News.
Sa balitang probinsya, nasakote ng otoridad ang isang taga-ihaw ng baboy sa drug buy-bust operation. May detalye sa balitang yan, si Raymar Chidasio.
Sa Iloilo City, arestado ang isang tag-ihaw ng baboy sa ikinasang drug buy-bust operation sa Zone six, Barangay Kalumpang sa distrito ng Molo nitong ikalabing lima ng Hulyo. Kinilala ang suspect sa alias na Tor, animnapu't pitong taong gulang at residente ng nasabing lugar. Sa operasyon, nakumpiska mula sa suspect ang isang knot-tied at apat na heat-sealed plastic sachets ng hinihinalang shabu at may bigat ito na limampung gramo at market value na three hundred forty thousand pesos. Sa pangusisa at pagkumpirma ng otoridad, mayroon naman ang binanggit na pangalan ng suspect na pinagmumulan umano ng kanyang supply. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ito ng kapulisan at kakaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Balitang Probinsya, Raymar Chidosio, Kalibo Cable News.
Early voting hours para sa mga vulnerable sector ipapatupad ng COMELEC para sa twenty twenty-five Barangay at Sangguniang Kabataan Election. May detalye sa balitang yan, si Jelena Sales.
Magpapatupad ang Commission on Election ng early voting hour para sa mga senior citizens, mga buntis at person with disabilities sa twenty twenty-five Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ang nasabing hakbang ay alinsunod sa Resolution Number one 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 five four na maaaring makapagboto ng mas maaga ang mga vulnerable sector simula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, habang ang regular voting hours ay simula alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Samantala, ang twenty twenty-five B S K E ay nakatakdang idaos sa December one. Jelena Rosales, Kalibo Cable News.
Ngayon naman, alamin natin ang lagay ng panahon sa probinsya ng Aklan at sa buong Western Visayas. May ulat si Rodel Nazario Junior mula sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas.
Maayong adlaw sa tanan niya rin pinakaulihi nga lakat sang aton nga panahon, adlaw sa nga Miyerkules, July sixteen, twenty twenty-five. Sa karon ang aton nga ginabantayan nga low pressure area naging isa na siya ka tropical depression sa subong nga adlaw kag may pangalan ni siya nga Crising. Ulihi nga nasiplatan kay ina sang alas diyes sang aga ara sa kalayoon nga seven hundred twenty-five kilometers east sa nga Virac, Catanduanes. May kabaskugon nga hangin nga nagalabot sa forty-five kilometers per hour halin sa sentro, gustiness naman nga fifty-five kilometers per hour. Nagahulag ini siya pa westward sa kadasigon nga thirty-five kilometers per hour. Based naman sa latest analysis sa nga PAGASA, uh, dako ang posibilidad nga maging isa ini siya ka severe tropical storm category sa Biyernes sang hapon or sa gabi. Wala ni siya sa nga direkta nga apekto diri sa aton sa Western Visayas, apang padayon niya nga gina-enhance ang uh, southwest monsoon o habagat nga amo man ang nagaapekto sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Kita naman diri sa Western Visayas, maka-experience kita sa nga magalumon nga kalangitan nga may mga scattered nga mga pag-ulan, mga pangilat kag mga panaguob, labi na gid sa hapon kag sa gabihon naton, dala sang aton nga weather system nga southwest monsoon. Makasarangan nga hangin sa direksyon sa nga nabagatnan nakatundan ang nagapangibabaw diri sa Western Visayas kag makasarangan nga mga pagbalod sa aton nga kadagatan. Forecast temperature naton generally yara sa twenty-five to thirty degrees Celsius. Ang aton nga adlaw magatunod karon sa alas sais disisais sang hapon kag magabutlak alas singko treinta y singko buwas sa aga. Kag amo ni aton nga pinakaulihi nga lakat sang panahon. Para sa mga dugang nga impormasyon, bisitahan lang aton nga official website sa w w w dot bagong pag-asa dot d o s t dot gov dot p h kag pati na sa aton mga social media accounts. Halin diri sa Pag-asa Iloilo Doppler Weather Station, Pag-asa Visayas D O S T. Rodelino Saron, mayong hapon.
At iyan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito si G. Briones at ito ang Kalibo Cable News.